Oh?
Nangangagat.
Oh.
Ming, Ming, Ming! Ming!
Anong miming?
<laughs>
Yung pangalan, nakalimutan ko yung pangalan.
Puti. Puti daw po.
Si Puti.
Puti.
Puti!
<laughs> Brown.
Si Puti ka daw, Puti. Uy, yan, Pugoy.
Huwag mo akong kagatin, ha?
<laughs>
Si Aisa pala yan, si Puti.
Ay, ay, si Hmm, hindi mo malaman kung nasaan yung ulo niya. <laughs> Ay, kakagatin.
Nangagat.
Kain tayo saan? Sa daan? Asan yung mata mo? Hindi kita. Wala kang mata.
Oo, nagparty.
<laughs>
Wala na.
Ayaw niya na. Oh, hindi ka na niya in-entertain. <laughs>
Chu!
Ay, Gerald.
Ah, chu, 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 chu!
Ano? Akala ko ikaw ay akin.
Pagkakawat sa akin tayo.
Ngunit ang ikaw ay ako.